Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Raimundo Dayundon, shoutout kay Horel Hudires, shoutout kay Benji Raffles, at shoutout kay Edgar Bustillo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang nakaraan, nang si Darryl ay nakarating sa loob ng palasyo, sinalubong siya ng isang kasambahay na inutusan ni Master Ken. Sa sobrang pag-aalala ni Darryl, na kung nagkaroon nga ba talaga ng idea sila Master Ken, nagawa niyang tanungin ang kasambahay. Tinanong niya ito kung bakit siya pinatawag ni Master Ken. Sinabi ng kasambahay na gusto ni Master na makasama si Darryl sa pagdiriwang na dinadaos nila, para kay Sophie. Nang malaman ito ni Darryl nung una ito ay gulong-gulo, dahil kanina lang sila Lynn at Sophie at halos magpatayan na, ngunit ngayon ang dalawang pamilya ay magkasama nagsasaya. Nang makarating na si Darryl kila Master Ken, agad itong pinaupo ni Master Ken sa kanyang tabi. Ang bagong kabanata. Sa kanyang tinataglay na lakas na halos wala nang makapantay sa mga nagdaan na taon, ngunit ito ay patuloy pa rin sa pananaliksik ng iba't ibang kasanayan at ang kanyang lakas ay patuloy pa rin nitong pinapalakas. Sabi ni Matandang Los sa mahinang boses. Maya-maya nagpaalam na ito upang magpahinga saglit. Naglakad ng hindi kalayuan si Matandang Los at ito ay umupo ng naka-cross leg. Nang marinig ito ni Darryl, si Darryl ay lubos na nagulat. Ano ang sinabi ni Matandang Los? Binanggit niya ang pangalan ko. Paano ako napasok sa kanyang isip? Sa gantong pagdiriwang hindi normal na ako ay nabanggit niya. Sadya bang nakapagbigay idea sa kanila ang nagawa ko? Nako, tama ata ang aking hinala. Bulong ni Darryl sa kanyang sarili. Nang makita ni Master Ken ang naging reaksyon ni Darryl, agad nitong binago ang usapin. Para hindi mapansin ni Darryl na siya ay pinag-uusapan na nila ni Matandang Los. Oo, sa puso ni Master Ken ang Vin at si Darryl ay iisa lang. Tumawa si Master Ken. Haha, ang Matandang Los talaga. Madami na siyang nainom na alak. Kanina lang nagkukwento ito tungkol sa mga malalakas na nilalang sa ating mundo.
Nabanggit niya nga kanina si Sect Master Darryl. Kung ganun lang kapersigido ang lahat ng elf tulad ni Sect Master Darryl na palakasin ang tinataglay na lakas ng mga elf. Baka kahit sinong nilalang ay walang magtatangka na manggulo sa aming lahing elf. Nang marinig ito ni Darryl, agad itong bumalik sa kanyang ulirat. Ngumiti si Darryl at sinabi, "Tama ka nga Master Ken, si Sect Master Darryl ay isang natatanging tao na nagtataglay ng lakas. Iniidolo ko din si Sect Master Darryl. Gusto ko din maging katulad niya, na maging malakas. Para kung may manggulo sa lugar natin Master Ken ay kaya ko itong maprotektahan." Sabi ni Darryl nang nakangiti. Natuwa si Master Ken sa sinabi ni Darryl. Talagang nais niya na maprotektahan ang aming lahing elf. Kaya ba siya nandito, yon talaga ang nais niya. Kung ganon, malaki ang chance namin manalo kung may darating na sakuna ulit sa aming lugar. Kung ang Rakshya ay bumalik ulit sa aming lugar, may magiging katulong na kami upang labanan ang mga ito. Sana lang talaga siya si Sect Master Darryl. Bulong ni Master Ken sa kanyang isip. Maya-maya, sila Yui, Sophie at napatingin kung nasaan nakaupo sila Master Ken at Darryl at Lynn. Miss Yui, sino yung lalaki na katabi ni Master Ken? Hindi siya katulad natin elf. Saan siya nagmula? At ang itsura niya ay napakakisig. Nang marinig ito ni Yui agad itong tumingin kila Darryl. At sinabi, kung nais mong maging magkaibigan talaga tayo, layuan mo ang lalaki na iyon. Sabi ni Yui ng seryoso. Nagulat si Sophie. Miss Yui, bakit? Ano ang meron sa lalaki na iyan? Mukha naman siyang mabait, ang figure niya ay napakagandang lalaki. Hindi nakuha ni Sophie ang nais ipahiwatig ni Yui. Ikaw talaga Sophie, basta lumayo ka sa lalaki na iyan. Hindi masabi ni Yui na ang lalaking tinutukoy ni Sophie ay kanyang iniibig ng lubos. Miss Yui, bakit nga kaaway mo ba siya, kung ganon? Papatayin ko yan ngayon din. Nagulat si Yui sa kanyang narinig. Maglalakad na sana si Sophie. Agad nitong hinawakan ang kamay ni Sophie. Tumigil ka. Ang lalaking iyan ay kaibigan ko. Ayoko lang may ibang lumalapit sa kanya. Ngayon na gets mo na. Sabi ni Yui nang may seryosong ekspresyon. Ganon ba Miss Yui? Kung ganon ikaw ay umiibig sa lalaki na iyan. Tumawa si Sophie. Ikaw. Sumigaw si Yui at sinabi. Walang namamagitan sa amin ng lalaki na iyan. Magkaibigan lang talaga kami. Nang maramdaman ni Sophie ang galit ni Yui agad itong nagsalita. Miss Yui, nagbibiro lamang ako. Masyado kang seryoso. Oo na alam ko naman na hindi pwede tayong umibig sa ibang nilalang. Alam ko hindi natin siya kauri. Kaya nauunawaan ko ang ibig mo sabihin sa akin kanina pa. Niloloko lang kita. Hinawakan ni Sophie ang kamay ni Yui at ito ay hinayla upang sumayaw.
Habang sumasayaw si Sophie, ang tingin ni Yui ay na kay Daryl Perrin. Hindi alam ni Yui na kanina pa siya pinagmamasdan ni Lin. Oo, nais ni Lin malaman ang magiging reaksyon ni Yui kapag nalaman nitong dumating na si Daryl. Vin, si Yui ay para bang kanina ka pa tinitignan. Puntahan mo muna siya, baka may nais itong sabihin sa iyo. Oo, sinasadya talaga ni Lin na gumawa ng kakaiba ang dalawa. Para malaman niya kung ano ba talaga ang meron sa dalawang ito. Ngumiti si Daryl at sinabi, ikaw ang tinitignan niya, Miss Lin. Bakit naman sa akin titingin si Miss Yui? Baka nais niyang ikaw ay hayahin sumayaw. Oo, matalino si Daryl. Alam niyang hinuhuli lang sila ni Lin. Kapag kumagat ako sa pain ni Miss Lin, mabibigyan ng dahilan ang aming pagiging magkalapit ni Miss Yui. Tuldok. Biglang may naisip na isang paraan si Lin, upang malaman kung bakit sobrang malapit ng dalawa na sila Yui at Daryl. Biglang tumayo si Lin at sinabi, Vin, maaari mo ba akong isayaw? Nais ko sanang sumayaw na kasama ka. Ama, maaari ba akong isayaw ni Vin? Tanong ni Lin kay Master Ken. Si Master Ken ay biglang ngumiti at ito ay pumayag. Sige lang anak, kung nais ka ni Vin na isayaw din, wala na akong magagawa. Dahil sa isip ni Master Ken ang Vin na kanilang kilala ay si Sect Master Daryl. Kaya gusto din niya ito mapalapit sa kanyang anak na babae. Dahil para sa kanya, madami itong maitutulong sa kanyang anak. Nang marinig ni Daryl ang mga salita nila Lin at Master Ken, agad ito namula. Ano? Nais ng babae na ito na isayaw ko siya, ano naman ang pumasok sa isip nito ni Miss Lin, bakit ako pa ang inaya niya magsayaw, bakit hindi na lang si Master Ken? Oo, sinasadya talaga ni Lin ang mga bagay na ito, gusto niyang makita ang magiging reaksyon ni Yui kung makita nito na sila ni Daryl ay nagsasayaw ng magkasama. Maya-maya, ngumiti si Daryl at sinabi, Nako Miss Lin, nakakahiya naman, si Master Ken na lang ang iyong isama. Dito na lang ako, mas maganda na kayong mag-ama ang sumasayaw, dahil minsan nyo lang din ito magawa, sapagkat wala na kayong panahon sa isa't isa. Nakangiting sabi ni Daryl. Vin, ikaw ang gusto kong makasayaw at si ama ay madami na din nainom na alak, kaya hindi na siya makakasayaw ng maayos. Tama ba ako ama? Tanong ni Lin kay Master Ken. Agad sumagot si Master Ken, tama nga si Lin. Kanina lang madami na ako nainom na alak Vin, kaya pagbigyan mo na ang aking anak na babae. Bilang isang master ng mga elf, inuutusan kita na isayaw mo ang aking anak, sapagkat ito ay hiniling niya. Nang marinig ito nila Lin at Daryl, si Lin ay masyadong tuso, ang puso niya at isip niya ay mapang-asar.
Tignan na lang natin kung matatanggi niyo pa kung ano ang meron sa inyong dalawa. Bulong ni Lin sa kanyang sarili. Samantala si Darryl ay gulat na gulat sa sinabi ni Master Ken. Nako, napasubo na ako, si Master Ken na ang nagsabi na isayaw ko ang kanyang anak. Kumamo ng ulo si Darryl at agad itong tumayo at nagsalita. Kung nais ni Miss Lin na sumayaw kasama ako. Lubos kong kinagagalak ito. Kinuha ni Darryl ang kamay ni Lin at naglakad sa gitna. Maya-maya ang dalawa ay sumayaw. Nang mapansin ito ni Sophie, agad-agad niya itong sinabi kay Yui. Miss Yui, tignan mo ang iyong kaibigan na lalaki. Sinasayaw niya si Ate Lin. Magnobyo ba ang dalawa na iyan? Tanong ni Sophie kay Yui. Nang makita ni Yui ang ginagawa ng dalawa, ang kanyang postura ay nag-iba. Ang aura ni Yui ay naiinis. Ano ang ginagawa niyong dalawa, bakit kayo magkasama sumayaw? Ang inyong mga kamay ay magkahawak pa. Pabulong na galit ni Yui sa kanyang sarili. Nagalit si Yui sa kanyang nakikita na halos ito ay sumabog. Nang nakita ni Lin ang naging reaksyon ni Yui sa hindi kalayuan na para bang ang noo nito ay kumunot, mukhang nagagalit na si Yui. Tumatawa si Lin sa kanyang isip. Agad itong nagsalita kay Darryl. Alam mo ba Vin, ngayon lang ako naisayaw ng ibang lalaki, halos ang ama ko ang lagi kong kasama sumayaw. Hinihiling ko lang sana kahit ngayon oras lang ay huwag kang mailang sa akin. Sabi ni Lin sa malakas na tono. Nang marinig ito ni Darryl ang kanyang muka ay namula. Ano ba ang pinagsasabi nito ni Miss Lin? At ano tong naramdaman ko, hindi ko alam kung kinakabahan ako, o magiging masaya. Vin, hawakan mo ang aking baywang, dahil sa ginagawa natin, hindi ito ang tamang form ng pagsayaw. Kaya hawakan mo ng isang kamay mo ang aking kamay, at ang isang kamay mo ay nasa baywang ko. Gulat na gulat si Darryl sa sinabi ni Lin. Oo, alam naman talaga ni Darryl kung paano ang tamang pagsayaw. Ngunit ang hawakan ang baywang ng anak ng master ng mga elf, ay para bang sumusobra. Nako Miss Lin, hindi na po ata kailangan, mas okay na ganto ang ginagawa natin, para kahit papano at hindi ka din mailang sakin, sabi ni Darryl ng may pagmamalaki. Oo, sinabi iyon ni Darryl para hindi na ipilit pa ni Lin na hawakan niya siya sa baywang. Ngunit si Lin ay masyadong tuso, at may nais itong makita. Vin, hawakan mo na ang baywang ko, hindi ako komportable sa gantong sayaw. Si Darryl ay nais maiyak sa mga oras na ito. Nang hindi na makapaghintay si Lin, nilagay na ni Lin ang kamay ni Darryl sa kanyang baywang. Sabay sabi, kapag inalis mo yan, makikita mo ulit ang galit ko sa'yo. Sabi ni Lin kay Darryl na may pagbabanta. Sa narinig ni Darryl hindi na ito nakatanggi pa. Oo, sinasadya talaga ni Lin ang ganitong bagay upang magselos si Yui at gusto niyang makita kung ano gagawin nito.
Sa hindi kalayuan, sila Sophie at Yui ay patuloy pa rin na nakatingin sa dalawa. Tignan mo sila Miss Yui, napaka-sweet ng dalawa. Bagay sila ni Ate Lynn. Sa tingin mo Miss Yui, tama ba ako nang sinasabi na bagay sila? Magsisalita pa sana si Sophie ngunit si Yui ay mabilis na naglakad papunta kila Lynn at Darryl. Nang makarating si Yui kila Darryl agad itong nagsalita. Ginoong Vin at Miss Lynn. Napakahusay niyo palang sumayaw. Lalo ka na Ginoong Vin, sa pagkakasabi ni Yui ng ganon. Ang tingin nito kay Darryl ay napakatalas. Naramdaman ni Darryl ang mga tingin ni Yui. Oo nga pala, bakit nawala sa isip ko na nandito nga pala din si Miss Yui? Nako, nahulog ako sa patibong ni Miss Lynn, sabi ko na nga ba parang may mali sa kanyang inaasal ngayon. Nako, wag ka sana gumawa ng bagay na makakabigay idea kay Miss Lynn.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!